Hello, kumusta po? Ikaw ay uh, blessed sa pagtanggap ng uh, mensahe na ito dahil uh, napapaligiran ka ng uh, mapagmahal na enerhiya mula sa iyong uh, mga anghel na gabay. At ang iyong puso ay nag-uumapaw sa kabutihan. Kung uh, nararamdaman mo na matagal ka nang uh, nahihirapan na magbigay ng pagmamahal at uh, tumanggap ng pagmamahal mula sa iba, ngayon ay tinutulungan ka ng iyong uh, mga anghel na gabay upang uh, alisin ang doubts na ito, ang blockages na ito, upang makaramdam ka ng pagmamahal at appreciation na karapat-dapat para sa iyo. At ang banal na enerhiyang ito ay uh, tinutunaw, inaalis yung mga blockages na yon upang uh, maramdaman mo, upang matuto kang uh, tumanggap at magbigay ng pagmamahal sa iba. At uh, ini-encourage ka ngayon ng iyong mga anghel na gabay na tingnan mo ang iyong sarili bilang isang uh, mapagmahal na individual, bilang isang uh, mapagbigay at marunong mag-appreciate ng iba. Okay? At uh, ini-encourage ka nila, ni-encourage ka ng iyong mga anghel na gabay na gawin mo ito dahil ang pagmamahal na ito ay uh, mula sa mga banal at uh, kapag uh, ginawa mo ito, ang magbigay ng pagmamahal at appreciation sa iba, at matuto ka rin tumanggap ng pagmamahal at appreciation mula sa iba, ay kapag ginawa mo ito ay uh, para ito sa iyong uh, for your highest good. Okay po, lovely soul. So, kaya uh, mag-enjoy ka, mag-celebrate ka, dahil sa ngayon ay napapaligiran ka ng uh, banal at mapagmahal na enerhiyang ito mula sa iyong uh, mga anghel na gabay. Okay po, lovely soul. So, yun lamang po. Thank you for watching. God bless and I love you. Like, share, and subscribe po. Thank you.